Nagbabala si Transportation Secretary Jaime Bautista na posibleng may kakaharaping parusa ang mga nakilahok sa tigil pasada ng grupong Manibela at Piston. Bagamat nagdulot ng pagsikip ng trapiko ang ilang mga lugar na hinarangan ng mga nagprotesta, nagawa pa rin ng otoridad na magbigay ng libreng sakay at naibalik agad ang maayos na daloy ng trapiko. Samantala, tatlong jeep naman na sumama sa transport strike ang inimpound ng LTFRB kanina dahil sa obstruction. May mga sumali ring jeep sa tigil pasada ang naisyuhan ng show cause order ng LTFRB at ilan sa mga ito ay kolorum.
Ang nakita namin yung obstruction, ano, which created traffic, no? Kasi yung meron naman silang right talaga na ipaglaban yung kanilang karapatan, no? Pero wag naman sanang maapektuhan yung mga traveling public natin.
On April 30, kung sila ay nag-consolidate, baka masuspindi sila for joining a rally or pag totally hindi na ho nag-consolidate yan, tanggal na po ang prangkisa nila automatic. But they are still in our records. We will monitor them after April 30. Pag bumiyahe po yan, sila ho yung unang-una naming huhulihin at i-impound po yung sasakyan dahil alam po namin yung mga rota ng 37 na sasakyan na nagpark sa UP at sumama po sa transport strike kahapon.